Ah. <laughs> Parang simento. Welcome to Romae's Update Channel. Yan, marami pang pauwi mga ka-update. <laughs> Ang bilis. <laughs> Direkta. So yan mga ka-update. May huli na ano. Anong klaseng isda to? Ngayon lang kami nakakita nito halos. Oh, mukhang hito. <laughs> Ang laki pa naman. Oh. Mukhang hito siya na malaki. Oh. Ay, anong isda ito? Laki naman, wala, wala rin siyang tinik. Kaya hindi siya masabing hito, pero sobrang laki. Comment nyo mga ka-update kung anong isda to. Kung kilala nyo yung isda na to. Ay, madulas. Ah, madulas. Para rin palang hito. Ah, hirap sa hawakan, madulas. <laughs> Pambasakan.
Basakan man yan.
<laughs>
Parang dalag.
Pantat?
Pantat.
Hindi.
Dalag.
Teka na eh, parang pinapalo ka na si Aldrin ah.
Nang ko sa kutsilyo, ano?
Hmm.
Hindi ba ito yung
Magsulang sa dalag.
Pero parang masarap yun naman.
Malagulo.
Ang ano ba rin datong yan ang tunog dito sa Bayaban? Ah,
Bayaban.
Kaya ba?
Kasi ang bayaban, may tinik.
Bayaban nga yan siya. Baka magtiin, bayaban.
Kanduli.
Parang hito kasi yung bayaban eh. Tinik.
bayaban sir, ang bayaban, grabe ang tunog.
Oo, oh, hindi rin nga bayaban yan.
Ang ano ba ang tawag dito sa Ruas? Durudan eh. Sa Ruas, ang isdang ito. Hindi bayaban na matunog, kulay abo.
Katawan niya, dorado. Katawan niya, parang dorado siya. Ang ulo niya, hito.
Ako, may gustong banggitin, hindi ko mabanggit-banggit.
Ayan, pag kumain, pag may maalala. Pag
Kaya nga anod sa kwan. Pana.
kumain sila sa may...
Walang may nakakakilala.
Ayan, susubukan karnihin mga ka-update.
Ano, karamihan, ito ganito.
Kakainin daw. Subukan kainin.
Mat, Mat, salamat, wala na mat yung ano, oh.
Ayan.
Yung crocodile.
Tagal, makakapagkain tayo dyan ng buhay.
Wala pang nakakilala sa mga tao dito, mga ka-update. Wala pa nakakilala sa isda na yan. Kaya ito si Uncle Dan, matagal na may isda pero hindi niya kilala. Parang lang, parang. Parang kanduli, parang hito,
Laban.
parang bayaban,
Parang dalag.
parang dalag. <laughs> Dalag.
Pero kaya
Parang
Sa bahura man to. Nagapambahura pala siya. Yan mga kinain niya.
Ano, ito sagwan?
Ka-update.
Ito sagwan kayo din.
Kinain niya. Shells.
Puro na no? Kalimasag pa raw, wala, wala ligtas, walang limasag pa na.
Pero sa laot siya nahuli.
Yung tapi tapi limasag pa raw.
Puro sa apakan. Napakain pala yan ng
Okay, lo?
Why? Grabe tigas.
<laughs>
Hmm, tuktukin mo. Mga malaman mo.
Ah. <laughs> Parang simento.
Mat, ano yan, Mat?
Nong!
Kung tabangan mo ako. Huwag ka man, buntot ding. Ay,
Ha? Galis niya, oh. Parang ano na brado.
hindi. Hindi ka ba, kabay man tayo, kakaunda.
Wala yung pinakain niya, yung mga nakakalason.
Pag pagkaluto, pakain mo na sa aso yung ano, konti.
Pinakain man yan, di ba? Inanala sa yan, di ba? May mga
So ito, may huling pauwi, mga ka-update. Last na yata ito. Sila na yung pinakahuling umuwi. Ayan. Tignan natin kung ilan yung huli nila. Kung may huli ba at makabili tayo. Yeah. <laughs> May boil ka na kali. Boil.
Hmm.
May huli. Si Junji ka ba?
Ara.
Ara, boil?
Ara.
<laughs> May huli. Laki. May boil duman. Malaki pa rin. Hindi kaya. Uh, thank you very much po sa panonood at suporta, mga ka-update. Kung nagustuhan niyo yung video ito, paki-like, paki-subscribe na rin po sa aming uh, channel. Thank you, thank you. To God be the glory and God bless po sa ating lahat.